So, yun nga, no, kagahapon nagpasa tayo ng requirements doon sa may Cubao. Ngayon, magpapasa naman tayo doon sa may Highway 2000 sa mismong company. Kasi ang pinasahan ko kagahapon sa agency. Yeah.
Pabili po, Camel. Dalawa.
Kami, isang kaha, be. Akin na yung 75. Ila ni kay kabili, ah. Akin na yung 75 na. 125.
Yung.
Okay, 75, akin na.
Let's go. Yun, magkikita kami ng kaklase ko. Chattings na kami, waitings na lang. Sarap mag-go. Go. Sige nga. Peace mo yung cam. Yun, nandito na kami sa company. Yun. Tayo, anong masasabi mo? Nandito na tayo sa ano, tatrabaho na tayo ngayon sa Lunes.
Excited naman.
Tama, buti ka pa, pogi o pangit, oh.
Wala tayong magagawa dyan.
Anong pakiramdam mo?
Sa kinakabahan. First time job, bro.
Yun. Pag nakapagpasa na kami ng requirements dito, makakapagsimula na kami. Yeah. Waiting pa kami dito, mga boss. Pag nakapagpasa namin ng requirements ngayon, pwede namin makapagsimula sa Lunes. So yun, abangan nyo yung mga yon. Para may pang-upgrade na ako sa motor ko. This is my motorcycle, bitch.
Sa wakas, nakapasok na rin kami dito sa loob ng kumpanya ng Arm Steel. Let's go. So, yun, tapos na. Napasa na lahat, na-orient na kami. So, ang gagawin ko na lang, uuwi na ako. Magse-celebrate kasi tanggap na. Monday, magtatrabaho na kami. Yeah. Thank you, Lord.